Mo daw. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ala, pito, walo, siyam, sampu ba?
Ay, yung cellphone ko nagkakuan.
Dadalawa palang huli ko nung pangalawang arangkada namin. Mapahingi akong plato. Kain po. Hmm. Kain na, be. May konti pala ako tumulog.
Ano, nag-riprap sila?
Hmm.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin. Ama namin. Happy birthday nga para sa anak ni Paring Kalao. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
So, watch up po mga kalaot. At ngayon po at sinigang na po namin yung isang pirasong bangos. At kami po ay nakabinta na po. At nakabili namin, ha?
Puno na? Puno na?
Yan, sinigang na ni Mars. At lalagyan niya niyang gulay na ito po'y kadugtong lang po ng vlog natin kanina pala. Ito, ang tawag nito ay yung dinala natin na kuhan. At saka tinanim mo na.
Mm, nakapumpa.
Ayun, tinanim pala niya yung ating dala. So pakita ko rin po sa inyo ang tinanim ni Mars Kanoy. O, nandito sa likod. So pasensya na po kayo dito sa amin at medyo um, makalat. Dito niya tinanim. Bumpy! Yan. Ba't parang kakunti ang tinanim? Kuha lang po tayong sili mga kalaot. Yan ang kanyang tinanim oh. May kung saan iba niya tinanim. Marami yan eh. At kakain po tayo ng sinigang. Sinigang na bangus. Ang huli natin po kanina. Uh, binenta lang po natin ng apat na kilo.
Otsinta lang ang kilo pag huli sa bingwit. Pambili rin tayong bigas. Tapos eh, nagtira po ako ng uh, dalawang piraso. At binigyan ko rin naman ng kanina ng isa. Doon sa may duungan.
Ano?
Alright. Ang kinuha namin yung kinatay namin yung three fourth. Malaki. Yan, luto na. Tikim. Kung masarap. Wow, sarap. Luto na ganyan?
Oh, naman ako.
Hmm, kakain ako.
Gawa ng bangko.
Hugas lang po tayong kamay. At kailangan po, lagi po tayong malinis ang ating po kamay. Yan. Hugas lang po tayong kamay mga kalaot. At lamas-lamas po tayo kanina ng fish. Tapos lalagyan natin ng sili. Ating sabaw. Be! Hindi, hindi ako. Ay, anong oras taga?
Hello.
Una na pala. Hindi ko nakain yung aking balot doon.
Yeah? Paano yun?
Yan, kunin mo at saka itabi mo yung sardinas. Ito na siguro to. Tanghali na pala, hapon na pala. At nagtira si Mars na pang kuan mamaya, ah, pang prito at paksiw. Yun oh. Yun oh. Wow, grabe, masarap talaga pagkatawag nito. Patay mo na tubig!
Yeah. Hindi pa puno yung isang timba. Di mo nilagyan eh.
Ah, masarap ito siyang galing sa kalaka, mga kalaot, yung tawag nito. Tara, let's go. Yan. Medyo malabo dito. Dito ako kakain.
Lipat na mesa.
Teka, teka. Eh, kunin muna natin lamisa. Ito po, maingay pala dito. Lipat ko lang po mga kalaot yung lamisa. Madilim. Agoy! Hindi yan sa'yo, brownie.
Titipon na lang, oh.
Dito to, basahan. Oh. Oh, girl. Yan, oh, laki oh. Ano pang baon natin kanina? Na hindi po tayo. Tapos ito, hindi po kumain kanina. Yan oh. Ito, baon natin kanina mga kalaot. Oh, tabi mo tong sardinas oh. Ah, pasensya na po kayo at medyo pakalat pa po talaga dito sa amin. Ayan, kain po tayo. Mapahingi akong plato. Kain po. Hmm. Kain na be. Hmm, sayang. Hmm. Ang sarap talaga mga kalat pagka sariwa po yung ating ulam. Mm. Hmm, sayang. Hmm.
Labingi naman yung ano mo. Nasaan yung kanin mo?
Mari ah. Ari na may hindi naman
Tayo ko lang tubig.
dahil pala nito. Ay ubos sa akin to. At napakasarap po yung ulam. Sariwa. Hmm. Sabaw pa lang, ulam na. Ito kasi masarap mga kalaot ilahok sa sinigang yung kamuting kwamba puti.
Kain ko tayo, be?
At hindi po siya nakulay sa sabaw.
Ha? May kain na tayo, dali. Dito tayo sa kakon pa.
Hmm. Ito, hindi kayo.
Teka na, be.
Kain na, be!
Dalawa-dalawa po kutsara.
Ano upuan dyan? Ka. Ang huli ni Bay, dalawa.
Kaya ka mga kasama mo nandoon.
Ang dami. Kalat-kalat lang kami. Kami ay... Kami ni Bay ay kuan, tawag nito. Nauna kami doon sa pinagpistuhan ng huli din kahapon ng thirty kilos.
Hmm?
Nakabili si Tintin kahapon thirty kilos.
Dami nga din kahapon. Palagay sa sako. Nasa tricycle. Baka yun yun.
Parin John ay pitong kilo. Hindi man sila lahat sa isang tao. Kaya be? Kami po mga kalaot, tatlo lang pong natira ngayon. Kanina kami lang dalawa ni Mars ay napasok to. Ang uwi niya ay alas onse.
Shh, alis dyan.
Hmm, oh. Tira kang pang paksiw.
Hmm. Lalo mga bata pa tulo o sa
Yung malit na isa.
Hindi ni ako.
Hmm, gusto ng dalawa eh. Gustong prito. Ito yung pinakamalaki ano.
Hmm.
Binigay ko yung may sunod na yun. Ang mga nagtatrabaho doon.
Sino?
Tapos lang sila nagkainan eh. Nagtrabaho doon sa doongan. Binigay ko na isang piraso.
Hindi sa may tapat?
fourty piraso itong huli ko eh.
Ano, nag-recap sila?
Hmm. Hmm. Hmm.
Basta. Mm. Ang init.
Bukas marami na mamimingwit nun. Kasi walang pasok.
Hindi mag-book iba naman kayo ng ano. Ano? Pwesto.
Tamad po.
Nako.
Naubos ko din. Ang dami palang kanin na yun.
Mm, ginanon ko to eh.
Yung sabaw maanghang.
Ah, hindi. Parang hirap ng lumunok. Ayaw mo na? Nasaan yung tubig, be? Ako na, be. Malamig na eh. Malamig-lamig pa.
Mm.
Tubig ko naman to kanina.
Thank you pala sa binigay ni parang Kadidit na kamatis. Konti lang, malit lang lalagyan ko eh, kaya konti lang nadala ko, binigyan ko rin mga kapitbahay.
Kahit kung sampung kilo araw-araw huli, no?
Ha?
Kahit sampung kilo araw-araw huli.
Maaari nga, wala eh. Hmm, ang dami ng panis ko ah.
Kaya mo yung konti.
Ilan laang.
Kaya na nga to. Ito sampung kilo. Ng anghang.
Pag nakayuko, ang sakit ng aking balikat. Ay, December na.
Okay.
Brownie! Po, tapos po tayo.
Ba, nasipon yata ako habang kumakain. Alright. Yan, tapos po tayo.